Nangako raw si dating Pangulong Noynoy Aquino na hindi magkokomento tungkol sa administrasyong Duterte sa loob ng isang taon. Pero pagdating sa away ng Pangulo at ni Senadora De Lima, hindi na napigilang magsalita si Noynoy. Umaaksyon si Hannibal Talete.
Tatlong magkakahiwalay na seremonya ang dinaos kahapon bilang pag-alala sa ika-33 anibersaryo ng pagpanaw ni dating Senador Ninoy Aquino. Isang marker ang nilagay sa tarmac ng NAIA Terminal 1 kung saan pinaslang si Ninoy noong August 21, 1983. Habang sa NAIA Terminal 3, pinasinayaan naman ang bronze bust ng dating senador. Kabilang sa dumalo ang human rights lawyer at dating senador na si Rene Saguisag na muling giniit ang pagtutol sa paglipat kay dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani.
Summons doon. Kaya crime against humanity. And it's a crime. But to me, igalang nila yung agreement ng 1993 between FVR at ang mga Marcoses na ililipad diretso sa Laoag, done. Ang agreement din nila, immediate burial. Yon, hindi nila sinunod.
Si Marcos ang isa sa mga tinuturong mastermind sa pagpaslang kay Ninoy. Umapela rin si Saguisag kay Pangulong Rodrigo Duterte.
Please reconsider. It will create more problems and it will mean unnecessary expense, security, etc. Dahil hindi titigilan ng mga nagpoprotesta ang pagbisita ron. So additional security will be involved. Kaya sana makinig si Digong sa hinaing, lalo na ng mga biktima ng walang habag na batas militar.
Ang apo ni Ninoy na si Senador Bam Aquino. Tinutulan din ang hero's burial kay Marcos.
We're really hopeful na yung Supreme Court natin mag-i-issue ng TRO at baka pwede pa magbago yung isip ni President Duterte tungkol sa issue na to. Pero I think malinaw naman na napakalawak ng mga grupo na nagsasabing tutol talaga kami sa libingan, sa issue ng libingan ng bayani kay former President Marcos.
Sa puntod naman ni Ninoy sa Manila Memorial Park nagtungo si dating Pangulong Noynoy Aquino kasama ang mga kapatid at mga pamangkin. Dumalaw rin sa puntod ng dating senador sina Mar Roxas at ilan pang mga dating miyembro ng gabinete. Matapos ang programa, nagpahayag si PNoy ng saloobin sa ilang issue, partikular na ang hidwaan nina Duterte at Senadora Leila de Lima.
Sana hindi bangayan. Sana maglabasan tayo ng pruweba, ng ebidensya at nandiyan ang mga sistemang nasa ating mga batas para panagutin kung meron may mga sala at malaman ang katotohanan.
Tumanggi naman si PNoy na magkomento sa ilang controversial na usapan na hinaharap ni Digong tulad ng extrajudicial killings at hero's burial kay Marcos. Nangako raw kasi siya kay Duterte na hindi magsasalita sa unang taon ng panunungkulan nito.
Sorry, nangako ko 1 year pagbibigyan ko ang pumalit sa atin, si President Duterte na, di ba, yung wag na magbigay ng unsolicited advice. Naintindihan natin ang hirap ng trabahong dinadaanan niya. So, dapat yata tulungan muna, no?
Umaaksyon! Hannibal Talete, News 5.